Paano kung sabihin ko sa iyo na ang kapalaran ng milyong-milyong tao ay nakasalalay sa isang bagay na nangyayari ngayon mismo sa ilalim ng ating karagatan? Ang sakuna na tinatawag na The Big One ay maaaring nagsisimula ng mabuo, at paano kung likas na pangyayari lamang? May posibilidad ba na may mga taong may kakayahang kontrolin ang lindol para itulak ang mundo patungo sa sinusulong nilang New World Order? May kinalaman nga ba dito ang HAARP at imbensyon ni Nicola Tesla? Noong July thirty, twenty twenty-five, dumagundong ang lupa ng Kamchatka. Isang lindol na may lakas na eight point eight magnitude ang yumanig sa silangan bahagi ng Russia. Umabot ang pagyanig ng libo-libong kilometro ang layo. Hindi ito basta-bastang lindol. Isa ito sa pinakamalalakas na naitalang lindol sa kasaysayan. Nagpatunog ng mga sirena ang buong Pacific mula Japan hanggang Hawaii at ang kanlurang baybayin ng Amerika. Naglabas ng tsunami warning ang mga bansa. Binayo ng mga alon ang mga dalampasigan. Tumaob ang mga bangkang pangisda. Nilamon ng dagat ang mga pangpang. Sa Severo Kurilsk, umabot sa mahigit sampung talampakan ang taas ng alon at hindi pa ito ang katapusan. Sinundan ito ng serye ng malalakas na aftershock. Ang iba ay halos umabot sa seven point zero magnitude. Babala ng mga sayantipiko, hindi pa tapos ang tensyong tektoniko. Nagsisimula pa lang ito. Ang Pacific Ring of Fire ay humigit kumulang forty thousand kilometers ang haba, bumabalot sa Pacific Basin na tila isang nag-aalab na lubid. Dito matatagpuan ang seventy-five percent ng mga bulkan ng mundo at ninety percent ng lahat ng lindol. Sa mga nakalipas na buwan, kapansin-pansin ang pagdami ng aktibidad, pagsabog ng mga bulkan sa Alaska, sunod-sunod na lindol sa Japan at kakaibang pagyanig sa ilalim ng Pilipinas. Ayon sa isang artikulo mula sa M S N News, lalong nagbabala ang mga siyentipiko sa sabay-sabay at tumitinding aktibidad ng lindol at pagsabog ng bulkan sa paligid ng Pacific Rim. Hindi ito lokal na problema, ito'y pangdaigdigan. Maaring papalapit na sa kritikal na punto ang buong Ring of Fire, kung saan maaring sunod-sunod na gumuho ang mga fault line na tila domino.
Paano kung may puwersa sa labas ng mundo ang nagpapagalaw sa ating planeta? Ayon sa ilang teorya, may koneksyon ang malalakas na solar storm sa mga pagputok ng lindol. Sinasabi ng teoryang ito na ang mga charged particle mula sa araw ay maaaring makaapekto sa magnetic field ng Earth na unti-unting nagpapagalaw sa mga fault lines. Tila kathang-isip, pero marami na ang nakapansin sa timing. Bago ang lindol sa Kamchatka, tinamaan ang mundo ng isa sa pinakamalakas na geomagnetic storm sa nakalipas na dekada. Maaring ang mga lindol ay hindi lang basta natural na sakuna. May mga patent na umiikot na nagmumungkahi ng paggamit ng resonance at high-frequency energy upang makaapekto sa mga fault zone. Isa sa mga ideya, gamit ang mga enerhiya para matrigger ang isang lindol sa partikular na lugar o oras. Parang science fiction, pero sa mundong kung saan kayang baguhin ang panahon gamit ang cloud seeding at laser, posible nga ba? Paano kung may mga makapangyarihang grupo na may kakayahang hindi pigilan kundi gawing sandata ang mga sakuna? Ang teorya ng New World Order. Ito na marahil ang pinakamadilim sa lahat. Ang paniniwala na ginagamit ng mga makapangyarihang grupo ang kalamidad upang baguhin ang lipunan. Ayon sa mga taga-suporta ng teoryang ito, ang mga sakuna ay ginagamit na kasangkapan na kapag pinagsabay sa krisis, pampulitika o ekonomiko, maaring gamitin upang itulak ang isang bagong pangdaigdigang sistema ng pamahalaan. Sa ngalan ng rehabilitasyon, maaari bang ipasok ang mga digital I D system, kontrol sa lupa at total surveillance? Wala pang konkretong ebidensya, pero sa dami ng mga katanungan sa internet, hindi maitatangging maraming nagdududa. Bantay sarado ng mga siyentipiko ang ilang lugar. Ang Cascadia Subduction Zone sa hilagang kanlurang bahagi ng U S ay matagal nang overdue. Kung gumalaw ito, maaring makalikha ng lindol ng magnitude nine point zero at kasunod ang dambuhalang tsunami. Sa Japan, nababahala ang mga gobyerno ng Nankai Trough, may eighty percent posibilidad na magkaroon ng magnitude eight o mas malakas na lindol sa loob ng susunod na tatlumpung taon. At narito ang Pilipinas. Ang Luzon Trench ay nagpapakita ng mga senyales ng paggalaw mula sa iba't ibang sulok ng mundo. Napapansin ang kakaibang pattern, sunod-sunod na maliliit na lindol sa iisang lugar na tinatawag na earthquake swarm. Hindi ito basta ordinaryong pagyanig. Parang senyales ito ng mas malaking lindol na naghahanda sa ilalim ng lupa. Sa Japan, Sa Indonesia at maging sa ilalim ng Taal Volcano, naramdaman na ito. May mga lugar na matagal nang tahimik, masyadong tahimik. Tinatawag ito ng mga eksperto na seismic gap, hindi dahil wala ng galaw, kundi dahil naiipon ang napakalakas na enerhiya na handang sumabog sa oras na ito'y pakawalan. Isa sa mga pinakamatinding lugar ang West Valley Fault ng Pilipinas. Tahimik ito ng higit tatlong siglo at ayon sa mga pag-aaral, overdue na. Sa ilang bahagi ng mundo, may kakaibang nalanghap at naitala. Tumaas ang lebel ng radon gas, isang radioactive na gas na karaniwang lumalabas mula sa bitak na lupa. Kapag ito'y biglang dumami, posibleng may galaw sa ilalim. Ganito ang nakita sa Turkey at Japan bago ang malalakas na lindol doon. Hindi rin maipaliwanag ng siyensya ang kakaibang kilos ng mga hayop. Sa isang ulat, bigla na lang umaahon ang mga isda mula sa dagat o nag-aalisan ang mga hayop sa kagubatan ilang oras bago ang isang malakas na lindol. May nagsasabing baka nararamdaman nila ang mababang frequency o electromagnetic shift sa paligid. At isa sa mga pinakakakaibang obserbasyon ang tinatawag na earthquake lights, mga misteryosong liwanag sa kalangitan, ang bugso ng asul, puti o pulang ilaw na lumilitaw ilang sandali bago ang lindol. Naitala ito bago ang trahedya sa Fukushima, Japan noong two thousand eleven at muli sa Turkey noong twenty twenty-three. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin ito lubos na nauunawaan. Sa gitna ng Pacific Ring of Fire, ang Pilipinas, isang lugar na sabayang hinihila ng Philippine Sea Plate at Eurasian Plate, halos lahat ng pangunahing rehiyon ay nasa ibabaw ng aktibong fault line. At kung sabay-sabay na gumalaw ang mga bahagi ng Ring of Fire, ang resulta ay trahedya. Maglalakbay ang tsunami sa buong karagatan. Masisira ang mga baybaying lungsod, Manila, Tokyo, San Francisco. Nanganganib ang mga nuclear power plant, isasara ang mga pantalan, hihinto ang mga supply, titigil ang ekonomiya. Darating ba ang The Big One? Ang sagot ay posible. Halos lahat ng senyales ay nagpapakita ng tumataas na peligro. Maaring ang lindol ng Kamchatka ang unang domino. Ang isang megaquake sa Manila Trench ay maaring maghatid ng tsunami sa kabisera sa loob lamang ng twenty to thirty minutes. Sa higit labing tatlong milyong tao sa Metro Manila, magiging magulo at mahirap ang paglikas. Maaring lumubog ang mga baybaying barangay. Mawawala ang kuryente at tubig. Posibleng umabot sa libo-libo ang masasawi. Maaring magsunod-sunod din ang pagsabog ng mga bulkan tulad ng Taal, Mayon, Bulusan na magdudulot ng pagdilim ng kalangitan at ang abo ay Papatay sa mga pananim. Ang lahar at landslide ay ibabaon ang mga kabahayan. Pero isipin mo, paano kung may bansa o grupo na kayang gumamit ng lindol bilang sandata? Isang sandatang kayang pabagsakin ang ekonomiya, palayasin ang milyong-milyong tao at pabagsakin ang gobyerno. At paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilan sa pinakamalalakas na lindol sa kasaysayan ay maaring hindi natural? Mula sa nilikhang makina ni Nicola Tesla hanggang sa misteryosong pasilidad ng HAARP sa Alaska, may mga teorya na kayang gamitin ang mismong mundo bilang sandata. Noong eighteen nineties, sinubukan ni Nikola Tesla ang isang maliit na mechanical na aparato sa kanyang laboratorio sa New York at tinawag niya itong mechanical oscillator. Ito ay isang steam power oscillator, maliit pero makapangyarihan. Habang umaandar ito, nagsimulang yumanig ang kanyang laboratorio hanggang sa buong gusali. Pumutok ang mga tubo ng mga tubig, nabitak ang mga pader. Naramdaman ng mga tao sa labas ang pagyanig. Dahil sa takot ng mga tao at inakala nilang lindol, may tumawag sa pulis. Ngunit nang marinig ni Tesla ang mga sirena, nataranta siya. Kaya agad niyang kinuha ang maso at winasak ang kanyang mechanical oscillator. Sabi niya sa kanyang liham bago siya mamatay, sa tamang frequency, kaya niyang hatiin ang mundo. Pagdating ng nineteen nineties, binuksan ng gobyerno ng U S ang HAARP o High Frequency Active Auroral Research Program. Sabi nila, para lang sa pag-aaral ng ionosphere. Pero sa likod nito, marami nang naniniwalang isa itong liham na sandatang pangkalikasan. Ayon sa mga conspiracy theories, kapansin-pansin daw ang mga kakaibang pangyayari. Sa Haiti, may ulat ng HAARP test ilang araw bago ang lindol. Sa Japan, may kakaibang ilaw sa langit bago tumama ang napakalaking lindol at tsunami. Sa Turkey, may glowing sky raw bago bumagsak ang mga gusali. Pagkakataon lang ba ang lahat ng ito o may nagpapakilos ng sakuna?